Ngayon po ay tayo ay magtatanim ng ito ako nito, loam soil. Tatanim ko ay ito, Dahlia flower at saka ano to? Climbing rose. Oh, try natin siya. Try natin climbing rose. Diba, mag-start? Day 1. Anong day ngayon? Anong date?
Date? November 15.
November. Oh, ba't basag? Ano ba yan? Basag. Sana tumubo siya. Check natin after 1 week.
Ano yan? Ah, lupa.
Order pala yun.
Loam soil to. Loam soil. Unahin natin yung rose. Wow, excited na ako. Sana tumubo siya. Ako po ay isang plantita. Papatigil lang po ako. Try po natin siya. Isa lang po. Kasi tatanim ko sa aking lote ang iba. Ito naman po ang ano to? Dahlia flower. Oh, parang huh? Ano ba yun? Okay. Sana siya tumubo. Try natin.
Off na, post muna.